Hello mga papi, ayan, good morning. Ay, good afternoon, no? So, ito yung binili ko pang lateral. Pang soccer talaga to mga papi kasi kaya ko naman binili to is para sa pang lateral natin sa basketball. Nakita ko kasi na maganda yung review niya. Saka nakita ko sa reels na ito yung ginagamit na siyempre pagka ikaw isa kang basketball player, eh, kailangan mo may lateral ka para sa pandepensa. Kaya kagaya ni JJ, si James Yap. <laughs> Pakita mo nga yung player ko. Player ko yan, oh. Yan, di pa nakakalahati takbo, humihingal na. <laughs> Hingal aso po. <laughs> So ito mga papi, ito. Ando kay Jake Cyrus, ano. Yan. Ako, nagtsak pala kap na, no. Oh. Ito mga papi. Tama, ano to eh. Ito yung ano to, ano tawag dito, yung plug. Yung ano, basta ano to, yun, no. Tumesting muna ako ng isa, pero marami kong binili niyan mga papi. Kasi ito, papaliwanag ko sa inyo kung paano to gagamitin, kaya binili ko to. Plug pole to plug pole.
Ito po ba? Kumain na po ba yan?
Ah, bigay mo kay Tita Annabel. Ayan, si Jake Cyrus yung ano ko. So, ito yung pinaka-base niya mga papi. Tapos, ito naman yung dito. Ayan, oh. Ayan. Ay, pwede kaya gano'n? Ay, pwede naman siguro hindi. Ah, ayun, oh. Bale, ito yung dugtungan niya. Ayan mga papi. Kasi, kaya ko binili yan. Ayan, oh. Diyan kasi, yan kasi yung iiwasan. So, ayan, siguro natin. So, ang binili ko niya marami. Ngayon, i-ano ko siya para pagka kunyari, meron akong work, nagsisirkit kasi ako mga papi. Ibig sabihin ng circuit, meron akong ginagawa ng pang cardio. Cardio routine ko. So, gusto ko kasama to sa program ko. Ang ano nito, side, tapos ganon, yon. Yung kasi yung ano niya. So, lima siya, lima na nakaganon. So, iiwasan mo siyang pag ganon. Lateral yan, di ba? Diba? Yun yung ano ko, kaya ko siya binili. So, worth it naman, mura lang naman to mga papi. Lalo na ito ano lang to, 90 plus lang. 90 pesos plus lang mga papi. Kaya, goods na goods to mga papi. So, i-check out nyo na kung okay nyo, lalo na sa mga athletic dyan. Eh, goods to, ayan, ito. Bukod to, ito, nasa 194 yata to mga papi, itong base niya. Tapos ito, 99 lang yata yan. So, Yun. Ilalagay ko sa description box yung pinaka-link o kaya sa comment section para diretso na kayo sa link para hindi na kayo mahirapan maghanap. Ito legit to, ang ganda, makapal. Ayan. Pwede rin namang isa, kaya lang bitin kasi syempre kailangan yung kasing laki mo para makaiwas ka no, mga bay. So ayan, don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating videos and vlogs.